Good morning! Welcome to my vlog. Pupunta tayo ngayon sa bangko kasi magpapasok tayo ng barya. Madami yan. Makahula. <laughs> Punong-puno ng barya yan. <laughs> Papasok na natin sa bangko para dumami lalo. <laughs> Pasok natin sa bangko. <clears throat> So yan, nandito na tayo sa highway. Punta tayo sa bank. Sa BMW. Yan. So, papasok tayo sa bank. Charan! Charan! Baa! Ayan. Ayan na. Pasok na tayo dyan. Paano ba?
Hindi ko siya nagbabasa. Kasi ano ba yung folder niya, accounting?